Alright guys, this is News Listener by Angelo. Salamat po sa mga manonood. At uh, just today, okay, ang Supreme Court natin ay nag-order sa Senate and House to submit documents dun sa impeachment trial ni Sara Duterte. Okay? Kung natatandaan nyo, si Sara Duterte ay humingi ng tulong directly sa Supreme Court uh, about the uh, uh, impeachment uh, impeachment uh, articles, di ba? At sinasabi niya doon, eh, nilabag daw ng House yung one-year ban. Okay, kung natatandaan nyo. Alright, so let's watch a video from uh, D Z M M Teleradyo kay Chang Ami kung anong uh, anong mga dokumento ang hinihingi nila.
Asan ang Kongreso na magsumite ng mga dokumento at impormasyon kaugnay ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Narito po ang balitang kumpirmado, sigurado mula Korte Suprema, Steve Raz.
Mm-hmm.
Steve, anong detalye?
Yes, siyang ipinag-utos ng Supreme Court en banc sa Senado at House of Representatives magsumite ng mga dokumento at sinumpang impormasyon para makatulong sa pagresolba ng mga petisyon laban sa impeachment complaints na isinampa kay Vice President Sara Duterte. Kabilang sa hinihingi ng Korte ang status ng unang tatlong reklamong impeachment na isinampa ng mga private citizens. Ang eksaktong petsa kung kailan inendorso sa Kongreso ang mga reklamong ito, kung may kapangyarihan ba ang Secretary General ng Kamara na magdesisyon kung kailan ipapasa sa Speaker ang isa ng endorso ng
Mm. Okay, kung natatandaan tatandaan nyo, apat yung uh, naipasa, di ba? At yung ikaapat, uh, yung last na uh, complaint, or let's just say yung uh, three, three-thirds or uh, halos three hundred na mga uh, kongresista ang nagpirma uh, doon sa uh, para isulong yung impeachment uh, complaint, di ba? So, kung natatandaan nyo, yun ang nangyari. Pero meron pa rin, merong mga unang complaint na na-file. So, yung challenge nila is uh, apat yung complaint. So, anong nangyari sa tatlo? Tinanggap ba yun at ipinasa ba yun sa, ano, sa kay Martin Romualdez? Diba? Ano nangyari doon? Tapos, isa lang yung isa lang yung napasa sa Senado, di ba? Okay, so let's uh, listen more.
impeachment complaint. Ang legal na batayan sa Secretary General kung uh, tatanggihan niya ang pagpasa nito sa loob ng itinakdang ten session days.
Mm, yun. Kung Meron ba siyang kapangyarihan itanggi yung tatlong na yun?
Kung ilang session days ang lumipas bago naipasa sa Speaker at naisama sa order of business anuman ang legal na posisyon ng mga respondent at mga katanungan at detalye kaugnay ng articles of impeachment na ipinadala sa Senado.
Hmm. Yeah.
Binigyan lamang ng Korte Suprema ng ten, sampung araw ang Senado at Kamara para sumagot.
Okay, yun na yun. So, ten days para maka, ah, makasagot yung, ah, Senate at, ah, House doon sa mga requested documents na hinihingi ng Supreme Court. Kung mananalo yung, ah, petisyon ni Duterte para in i-void yung impeachment articles, well, that would be unfortunate, di ba? Kasi hindi na natin malalaman kung anong mangyayari sa, ah, o nangyari dun sa pera. So, ang mangyari, maghihintay tayo ng isang taon na naman para kung saan kailangan ng kailangan gawin ulit, di ba? So, yun. So, uh, well, I hope this will resolve and sana wala nang, wala nang, uh, any, any, uh, complications kasi kung ganito mangyayari, ang daming antala, ang daming, uh, ang daming delays, di ba? Eh, i-dinelay na nga ng mga senador sa Senado, di ba? Yung impeachment court, dinelay pa na nila. O ano pang mangyayari dito kung hindi matutuloy, di ba? Yung impeachment trial. So I hope matuloy siya, di ba? Just to confirm, uh, para matapos na yung mga, uh, matapos na yung petition at ma matuloy na yung impeachment trial, which will happen pag na-open ulit yung Senate, uh, sa July twenty-eight ata. Okay, guys? So thank you for listening. And if you have any comments or suggestion, okay, you can type that in, uh, and I'll see you again in the next video. Salamat po. Thank you.